Nagbibitak-bitak ng lupa dahil sa sobrang init, no? Ilang araw na rin walang ulan. Kaya mag-set up tayo ng ating uh, water pump ngayon para pandilig natin dito sa bago nating mga tanim. Gaya ng okra yan, no? Saka yung okra dyan na bago. Kailangan nating uh, diligan para mapanatili ang uh, moist. Oh, tuyo na, oh. Yung mga tanim natin yung okra dito. Yung ating uh, si isiningit, kailangan nating diligan. Set up tayo ng uh, water pump para in case na hindi umulan mamayang gabi o tayo po yung mag uh, water pump.
Pahingan ko man ang taniman ko kay maliit lang, balik-balik lang eh. Balik din.
Kaya natin.
Isip. Ayan.
Tapos yung isang rep to, walang laman.
Yung gulay na doon, puno-puno na, overload na yung gulay.
Ang daming ginagawa ng patalas mo. Sabi ko, ano kasi? Sabi ko, para kung mag-junior, madali na lang. Sabi ko, ano ba ito? Madali, madali, dali lang kaya yung patata. Ano yung oh, parang Paglaba, laban kasi agad. Marunong magsimula. Nakara, pag ano ko, ako, puta. Ah.
Kasi talaga yung tinuog ni Buhon na na ano pa sa Palawan yun.
Patay. Umuugong na lang ah. Sira na to.
Na.
Umuugong na lang.
Hindi maganda?
Umuugong na lang.
Wala, wala. Yan.
Patay. Stuck kasi.
Ikot mo muna yung ano.
Baka.
Ikot mo yung L C.
Ha?
Bakit hindi niya kayanin?
Wala.
Yeah.
Bakit ka kami? Kasi,
Ikaw ko?
Oo.
May na?
May nang kurinti.
Wala yan. Yung maliit niya yung wire.
Ikaw ko wala.
Ay, oh, yung na. Inis eh.
Ay, hirap.
Ano pa?
Hirap, Mel.
Wala, may nang kurinti mo.
Ano, wala na.
Hirap nga yan yung wire niya. Maliit nga yan. Oh.
Oh.
Kalak ang pump yan eh. Motor.
Eh, ba't yung kan? Ayun, ginagamit ko. Parehas lang yan.
Ano?
Yung kulay itim na yan.
Anong size niya?
Ayun, oh. Wala na.
Pero may kuha na yan, may na ano talaga yan.
Umusok na yata.
Musok na?
Wala.
Uminit.
Sunog yung ano yan. Relay.
No, buhat tayo tayo.
Yan, mahirap sa maliit yung ano.
Wire.
Naga... Umikot siya kaya, di ba?
Oo. Pero di na kaya ang ano yun, ituloy-tuloy. Ano yung kulay blue?
Sir, cylinder nila akin arm naman ginayon yan.
Hindi ba yan i-baklase yung makina?
Tapos, eh, di ba yung
Kaya nga, tanggal ba yung cover ng motor mo?
Wala.
Siyempre,
Bakit tanggalin?
sa labas yung ano niya, head,
Ay, nakalabas ba yung head mo?
sunog.
Ano mo?
Ah, ito sa loob yung head mo, yung talaga yan.
Laglag yan sa makina.
Yun ang pangit.
Oh.
Ayun ba yung sa akin?
Pero yung kamchin, kamchin, nagalaglag yan eh.
Kamsyon yan.
Pag maluwag na,
Nagabitaw yan.
Oo.
magkaroon din pa ng katina.
Pa, kaya kailangan maigpitan mo, no? Pag yan lagitik na, no? Pabayaan mo yan, tangina.
Wala rin sunog. Wala rin, oh. Kulang lang sa supply.
Wire lang to.
one point six, palit na one point six. Yung itim, eh, yung pala yung itim, pwede mo ginamit yung itim.
Buko.
Doon yun, nakailaw yun.
Ay, nakakapit doon.
Ano, nangamoy oh.
Sunog.
Nangamoy. Ang motor. Oh,
Yan lang yan ang nasusunog ko yung relay.
Yung puti.
wala, buhay.
Why?
Capacitor.
Yung kasi na natagal niya na nakasaksak tapos nag-init na kinaka ano hindi naikot yung pump.
Ah, oo. Nag-stuck up na eh.
Kaya nga sa amin niya pag matagal na bago namin yun ikutin muna yung ano.
Oh.
Mag-ainit pa, mag-augo man siya, tapos eh,
Mag-augong tapos hindi mag-ikot, susunugin niya talaga yung ano, kaya nagsabit na siya.
Hmm. Oo.
yung wala tayo dito, Mel, giyon ni Mani, di ba?
Usok ka, sunog ah.
Sabi pa siya doon, Papa, wala man, nag-augong naman, pero di. <laughs> Aray, puta na pagbaba.
Pag tingin ko sunog.
Sunog ah. Ay, tangin na siyempre, katagal. Kaya bago man pump na doon eh.
Bago mo, pag alam mo kasi pag nag-on ka ng pump na hindi nag-ikot, patayin mo agad kay sunugin niya.
Hmm.
Kaya yung switch namin, nandyan mismo sa tabi ng kwan, sa loob mismo ng pump.
Hmm. Oo.
Para pag hindi magugong, patay na agad.
Ay kung doon pa sa taas ng switch, pag sumakbo ka pa doon sa taas.
Sayang, yung kwarto niya.
Mahal din pa mo yung kaya, parang nasa five thousand din yan. Paano mo kay Gary?
May nagre-rewind ba dyan?
Kay Gary.
Saan?
Oh, sigari. Baka magana pa rin.
Ah, si Gary, yung electrician?
Oo.
Oo, oh, nagre-rewind ba yun?
Gary yan.
Oo, subukan ko ah.
Baka magana pa rin, Mel.
Wala na.
Kaya subukan naman akong wire.
Ang init na eh.
Mainit na.
Bista kasi, sabi niya kayo na, nakaugong lang, hindi naikot.
Oo. Yung pinaikot ko to, umandar ka lang, namatay na rin.
Eh, try lang muna sa malaking wire. one point six.
I-try mo muna sa malaking wire, baka magana pa.
Subukan ko yung pan. Yung, yung, yung wire na yan. Kasi yung ginamit, ginagamit ko eh.
Yung itim.
Oo. Yung parehas man.
Alam mo kasi hindi, mag, hindi niya makayanin yung ganyan. Alam ko one point six lang.
Iba kasi talaga yan, kinasunog. Mahina mag-supply talaga ng kuryente yan.
Di ba?
Yeah.
Men, yung one point six. Yung ganyan, yan, ganito, yung puti.
Pino kasi masyado yung ano niyan.
Yeah. Subukan ko sa tayo. Eh, palamigin ko lang, no?
Uminit siya.
Hmm?
Nag-stack kasi kayo na nag-ugong na naka-stack.
Oo. Palamigin ko lang.
Ayun, nagandar na. Ayun, nag-ikot na. Baka yung saksakan lang. Ay, sa, baka sa main mo yung saksak na yun. Oo.
Dati. Nag-sip-sip na.
Lagyan lang ng tubig. Baka hangin, may hangin siguro.
Masunog din yan pag walang tubig.
Ayun o, dahil mabuksan yan.
Takpan lang.
Eh kung huwag na lagyan ng takip na.
Delikado yan.
Di ba, yung takip ba ng pan?
Pan, basa yan. Oh, yung pan, kaya mag-iinit yan. Yan ang kulay, ay, yung, yan ang nagpapalamig din sa dynamo niya eh.
Gawin niyo wala.
Init yan pag wala yung takip niya na yan, oh.
Saan?
Yung takip niya na sa pan.
Ayo, open lang, no?
Di pag open lang, mag-init yan.
Oo, yun nga. Hindi nga naman.
Yan siya kasi ang naga, yan siya nag-ano ng hangin.
Hmm.
Palamig sa dynamo.
Di ba ko natakpan pag nag-andar na siya?
Palamigin ko muna. Ayun lang.
Ayos pa rin.
Okay na lang. Okay pa.
Kala ko sira na.
Di kasi maganda rin pag, ito,
Ay, kung natagalan yun, sunog talaga yan.
Oo.
ito laman ang nagasunog niya noon oh.
Oh,
Yung ano niya na yan, kapasitor niya yan.
Pasitor.
Yung puti. Oh.
Nagasunog yan.
Ibalik.
Wala namang guide, no?
Hmm. Kahit trading lang man sana, no? Napukpok lang, ha?
Ay, lang.
Para din ay. Ha?
Gagawin? Iwas yung swerte. Ayun, nag-on na.
Ayun, okay na. Wala na, taga-sip-sip.
Mahina.
Lagyan ng tubig.
Wala, walang ko kasi, walang...
Hindi mahina talaga yung andar niya.
Wala. Hindi lalakas siya pagpal, may tubig na.
Yan. Magalakas yan?
Oo.
Ano yun? Yan, lagyan ng tubig. Yan. Yan pa. At yan ang kawat to, ganyan lang kalaki ng butas, no?
May tubig na tayo. Buhay din. So, tingnan natin doon yung uh, tubig. Ano mga chicken, chicken! Chicken, chicken! Yun! Ayos, may tubig na oh. Mainit kasi mga kalingap.
Okay, natapos natin itong ating mga tanim na bago na okra, madiligan na. Thank you. Maganda pag nadiligan para sakaling tumubo man. Rainbow. Mga ambon. Pero mapapansin nyo, ano, ang uh, linis naman ng ano, kalangitan. Hindi gaano. Pero yan o, oh, there's a rainbow.
Thank you, thank you, thank you, oh, thank you.